Marami ang nagtataka at nagtatanong na ngayon, totoo ba na may bagong patakaran ng S S A para sa mga pensioner? At bakit tila bigla-bigla itong ipinatupad na halos walang paunang abiso? Kung isa ka sa libo-libong senior citizen sa Pilipinas na umaasa sa buwanang S A, pension para sa panggasto sa gamot, pagkain at iba pangailangan, mahalagang pakinggan mo ito ng buo dahil baka hindi mo namamalayan. Naapektuhan ka na pala ng bagong regulasyong ito. Simula nitong Hulyo twenty-five, opisyal nang ipinatupad ng Social Security System ang isang mahalagang pagbabago na direktang makakaapekto sa lahat ng I F pensioners. Ang bagong patakarang ito ay tumutukoy sa tinatawag na Annual Confirmation of Pensioner Status, o mas kilala sa tawag na ACOP. Bagamat dati na itong bahagi ng proseso, mas pinahigpit ngayon ang implementasyon. Ang bawat pensioner ay inaatasang mag-update ng kanilang status bago ang itinakdang deadline. Kadalasan, ito ay sa huling bahagi ng buwan, depende sa batch ng inyong pension release. Ano ang ibig sabihin nito? Kung hindi ka makakapag-submit ng required documents o hindi mo ma-verify ang iyong status sa S H sa loob ng tamang panahon, maaaring pansamantalang itigil ng S S ang pagpapadala ng iyong pensyon. Hindi ito biro. Apektado dito hindi lang ang mga nakatira sa Pilipinas, kundi pati na rin ang mga nasa ibang bansa o overseas Filipino pensioners. Ayon mismo sa pahayag ng S S E, layunin nilang mapanatili ang integridad ng pension program, maiwasan ang mga kaso ng ghost pensioners, at tiyakin na tanging ang mga lehitimong benepisyaryo lamang ang makakatanggap ng pensyon. Kaya't bilang responsableng pensioner, dapat mong alamin kung paano at kailan kailangang magsumite ng ACOP via D N E o sa pamamagitan ng email submission. Ang tanong ngayon, handa ka na ba? May sapat ka bang kaalaman tungkol sa prosesong ito? Dahil kung hindi, posibleng maantala o tuluyang mahinto ang iyong monthly e-pensyon. Kaya manatili ka lang dito sa video na ito dahil ipapaliwanag natin ang buong detalye kung paano mo masisigurado na ligtas ang iyong pensyon mula sa mga hakbang, requirements hanggang sa tamang paraan ng pagsumiti. Ngayon, pag-usapan natin ng mas detalyado kung paano mo mapapanatili ang iyong pensyon sa ilalim nitong bagong patakaran na ipinapatupad ng E ngayong two at twenty-five. Marami ang nagtatanong bakit nga ba kailangan pang mag-update kung dati naman ay tuloy-tuloy na ang pensyon? Ang totoo, kaya nagpasya ang napaigtingin ang Annual Confirmation of Pensioners Status ay dahil sa mga nadiskubreng issue noong mga nakaraang taon. Ayon mismo sa S E, may mga kaso kung saan patuloy pa ring nakakatanggap ng pensyon ang mga pensioner na sa kasamaang palad ay pumanaon na. Mayroon ding mga pension account na ginagamit ng ibang tao sa hindi tamang paraan, kaya para maprotektahan ang pondo ng lahat ng miyembro, nagdesisyon silang mas higpitan ang monitoring. Pero ang tanong ng karamihan, paano ba talaga ginagawa ang proseso? Simple lang sa unang tingin pero may ilang mahalagang detalye kang dapat tandaan. Una sa lahat, kung ikaw ay isang retirer o survivor pensioner, obligasyon mong Mag-update ng iyong status sa pamamagitan ng Annual Confirmation of Pensioners Status o karaniwan ginagawa ito sa mismong S S S branch kung saan ka nakarehistro. Kailangan mong personal na magpunta dala ang iyong O O M I D card. At kung wala ka nito, pwede rin ang valid government issue G E na may larawan at pirma. Sa pagdating mo sa branch, may form kang kailangang fill upan at isusumiti. Pagkatapos nun, mare-record na sa kanilang system na ikaw ay buhay pa at lehitimong tumatanggap ng pensyon. Ngayon, alam nating hindi lahat ng seniors ay kayang lumabas ng bahay, lalo na kung may iniindang sakit o kakulangan sa paggalaw. Kaya nga pinalawak ng S S S ang paraan ng A C O P submission. Maaari mo na rin itong gawin online gamit ang e-portal. Dito, kakailanganin mong mag-login sa iyong account, pumunta sa A C O P section at i-upload ang kinakailangang documents. Kadalasan, hinihingi lang nila ang kopya ng iyong valid at isang recent photo na may petsa kung kailan kinunan ang larawan para masiguro nilang ikaw nga ang nasa litrato at hindi ito lumang file. Para sa mga mas tech-savvy na seniors, malaking tulong ito dahil hindi na kailangan pang pumila o lumabas ng bahay. Bukod sa online submission, pwede rin ang email confirmation. Mag-i-email ka lang sa opisyal na email address ng e-branch na may kopya ng iyong requirements. Ang mahalaga, dapat malinaw ang pagkakasulat ng iyong pangalan, number at petsa ng submission. Hindi pwede ang kahit anong petsa. May schedule na sinusunod depende sa birth month ng pensioner. Halimbawa, kung ipinanganak ka ng Marso, ang iyong A C O P submission ay inaasahang matatanggap ng E sa loob ng buwan ng Marso. Kapag lumagpas ka sa itinakdang buwan at hindi ka pa rin nakakapag-update, may posibilidad ng maputol pansamantala ang iyong pension payments. Ang tanong ng iba, paano kung nakakalimot na ako minsan sa schedule? Mabuti na lang nagpadali rin ang S S S ng notification system. Kung ikaw ay may nakaregister na mobile number or email address sa kanilang system, magpapadala sila ng paalala ilang linggo bago ang deadline. Kaya naman siguraduhin mong updated din ang contact details mo sa records. Kung sakaling wala kang ma-receive na paalala, huwag mo pa rin itong gawing dahilan para hindi ka mag-update. Sa huli, responsibilidad mo pa rin na sundan ang mga patakaran. May mga nagtatanong din, paano kung ako ay nasa abroad? Paano na ang ako? Para sa mga overseas Filipino pensioners, may espesyal na proseso. Maaari silang mag-submit ng A C O P form na certified ng Philippine Embassy o konsulate sa bansang kanilang kinaroroonan. Maaari ka rin gamitin ng video call confirmation sa piling pagkakataon. Halimbawa, kung hindi makapunta sa embassy o walang kakayahang magpadala ng dokumento, may pilot program ang I S I S kung saan tatawagan nila ang pensioner via video call para i-verify ang identity. Pero tandaan, hindi lahat ay covered pa ng ganitong sistema. Mas mainam pa rin kumonsulta sa pinakamalapit na Philippine Embassy para sa tamang proseso. Isa pang mahalagang bagay na nililinaw ng A S S ay kung ano ang mangyayari Kapag hindi mo nagawa ang A C O P, kapag ikaw ay nagkulang o nakaligtaan, ang S S E ay may karapatan na pansamantalang ihinto ang pag-release ng iyong monthly pension. Ngunit huwag ka agad mabahala. Sa sandaling makapag-submit ka ng requirements at ma-verify na ikaw ay buhay pa at lehitimong pensioner, ibabalik naman ang iyong pensyon pati na ang mga nais mong buwan kung meron man. Gayunman, hindi ito automatic. Aabutin ito ng ilang linggo o buwan depende sa dami ng pensioners na kailangang ayusin ang records. Kaya para hindi ka maabala, pinakamainam na gawin ang A C O P sa tamang panahon. May ilan ding nag-aalala kung may bayad ba ang prosesong ito. Ang sagot, wala. Libre ang A C O P. Walang sinisingil ang kahit isang sentimo para rito. Kaya mag-ingat sa mga nagpapanggap na taga-S S S na humihingi ng bayad kapalit ng pag-aasikaso ng A C O P form. Uh, ito ay isa sa mga karaniwang scam ngayon. Kaya't laging magtungo lamang sa opisyal net offices o gamitin ang kanilang opisyal na website at email. Bukod sa A C O P, may ilang seniors ang nagtatanong kung may iba pa bang pagbabago sa pension system ng E T H ngayong two at twenty-five. Ayon sa huling anunsyo, pinag-aaralan ng S S E ang posibilidad ng dagdag benefits para sa mga seniors, kabilang na ang mas mataas na monthly pension base sa bagong valuation ng kanilang pondo. Pero sa ngayon, walang opisyal na pahayag pahinggil dito. Ang malinaw lamang ay ang mahigpit na pagpapatupad ng A C O P bilang pangunahing requirement para sa lahat ng pensioners. Kaya habang maaga, hinihikayat namin kayong lahat, mga lolo't lola, tatay, nanay, na alamin na agad kung kailan ang schedule ng inyong A C O. I-check kung aktibo pa ang inyong E V isa account, kung updated ang inyong contact details at kung kumpleto na ang inyong mga dokumento. Kung kinakailangan, humingi ng tulong sa inyong anak, apo o malapit na kamag-anak para matulungan kayong mag-login o mag-submit online. Hindi na dapat hintayin pang abutin ang deadline bago kumilos dahil minsan isang linggo lang ang palugit. At kapag na-miss mo iyon, aabala ka pa sa pag-follow up para maibalik ang iyong pensyon. Hindi biro ang mawala ng pensyon kahit isang buwan lang, lalo na kung ito na lang ang inaasahan mong panggastos. Kaya nga sa bawat iPensioner, ang pinakamagandang hakbang ay ang pagiging maagap, masinop sa records at palaging updated sa mga anunsyo mula sa ang pagbabago sa patakaran ay hindi para pahirapan tayo kundi para protektahan ang sistema at siguraduhin na lahat ng benepisyo ay napupunta sa tamang tao. Ngayon, kung nais mo pang mas mapadali ang iyong proseso, magpaturo ka na kung paano gamitin ang A-Portal. Mas mabilis ito kaysa pumila sa branch, lalo na kung medyo mahaba ang pila sa inyong lugar. Maraming video tutorials online kung paano gumawa ng account at paano mag-check ng status, at kung Paano mag-upload ng dokumento? Sakaling may mga technical difficulties, pwede ka ring tumawag sa T E hotline para humingi ng gabay. Sa kabuuan, ang bagong patakaran ng S S para sa pensioners ay hindi dapat katakutan kundi dapat paghandaan. Mas mainam ng maging maingat kaysa magsisi sa huli. Kaya kung may kaibigan ka, kamag-anak o kakilalang pensioner na maaaring hindi pa alam ang tungkol dito, huwag kalimutang ipasa ang impormasyon. Sa simpleng pagbabahagi mo ng tamang kaalaman, makakatulong ka na mapanatili ang benepisyo ng iba. Kung gusto mo ng mas detalyadong paliwanag at step-by-step tutorial tungkol sa A C O P submission, manatili lang dito sa channel na ito dahil may inihanda rin kaming hiwalay na video para dyan. Pero sa ngayon, ang pinakamahalaga, siguraduhin updated ka, alamin ang iyong deadline at gawin agad ang kinakailangang hakbang. Huwag hintayin na abutin ka ng cutoff dahil hindi talaga madali ang maghabol kapag huli na ang lahat. Tandaan, ang inyong pensyon ay bunga ng inyong pinaghirapan at kontribusyon, kaya protektahan natin ito sa pamamagitan ng pagsunod sa tamang proseso.